Naalala mo bro, like, di ba pag Pasko, normal yung mamamasko ka sa mga ninong at ninang mo.
Mga aguinaldo siyempre pare.
Yung aginaldo, di ba?
Oo, ay dun lang ako naglo-look forward sa Pasko, eh.
Yung magmamano ka tapos bibigyan ka ng ninong o ninang mo ng aginaldo.
<chuckles> Yeah. Aguinaldo yan.
Ampaw.
Yung nakalagay sa red na parang ampaw yata yung tawag dun, eh.
Ampaw ba tawag dun? Yung Chinese?
Yung Chinese na yung kulay pula, alam nila yun, yung mga
Yeah. Nakakamagkano ka normally pag Pasko?
ang ginagawa kasi nung naalala ko, eh, ito yung scam ng mga magulang, eh. Yung itatago muna, tapos makakalimutan mo.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi na, oh yeah, kasi 'di ba, pag bata ka pa, wala ka pang means na parang way na parang mo i-handle yung pera.
<laughs> Yeah. Oo. Oh. Oo. Oo. "Anak, tago muna natin."
<laughs> Tapos hindi na bumabalik yung ano.
Hindi na bumabalik hanggang sa nakakalimutan ko na.
Oo. Minsan, alala ko meron ako noon eh, meron akong teddy, parang bear siya bro, na alkansya, plastic.
Hmm.
Doon ko nila sinusuksok lahat ng nakukuha ko.
Yeah. Oo, naku.
O kaya nung, alam ko nung medyo malaki-laki na ako, inibigay ko kay mama tapos parang ginawa niya kami ng bank account sa China Bank.
Oo, ayos pala.
Tapos nilalagay.
Oo, kasi sa bank nagtatrabaho yung mama mo, eh, ano?
Oo, so ginawa niya, nilalagay niya doon.
Oo. Oo.
Sabi ko, yun yung time na yun. Tapos ang gagawin, tapos iniipon ko lang.
Ayos yan, ah.
Tapos pag na masapat na yung naipon ko, bilaw cellphone. <laughs>
<laughs> Maganda yung ano, eh, 'pag nagpapatong-patong na, "Uy, 500." Tapos ano, "Uy, 1,000."
Oo, di ba? Kasi ang gusto ko doon bro, yung ano eh, kasi may palaro.
<chuckles> Yung ano na.
Alam ko sa amin na, uso yung tito ko, mag-host siya ng party, papalaro.
Oo, yeah.
Tangina bro, may pukpok palayok. May palayok.
Oo, yeah. Kahit Pasko?
Pasko lagi.
Oh, ayos, ah.
Oo. Pasko tsaka bagong taon.
Ah, parang tradition ng family niyo? Oo, oo.
Tradisyon siya. Tapos, may iba't ibang games kasi yung mga tito nasa likuran lang nagiinuman, beer.
Yeah.
Tapos yung ano, tapos yung isang tito tsaka tita nag-host nung laro.
Mm.
Tapos kami mga bata, 'di ba? Tapos pagka merong isa halimbawa, yung isang bata namin na lagi nananalo, tangina lahat yan mag-iiyakan na kasi lagi siya nananalo.
<laughs> Oo.
Siya yung nakakakuha lagi ng 100, 50 pesos.
Oo.
Yeah, so ganun yung ano yung nangyayari sa amin pag Pasko.
Yeah.
May times nung bro, nakakaawa din kasi minsan may parang mga pulubi na naglalakad-lakad.
Oh, yeah.
So parang pag Pasko na may dumaan doon, binibigyan namin ng pagkain kasi kawawa naman eh.
Oo, oo.
Tas kaso nga lang minsan bro, like pag yung isang bata binigyan mo, mamaya magtatawag na.
Oo, tuloy <chuckles> oo.
'Di ba? Kasi syempre pag nakita ng isang bata na oy si ganito may ano, di syempre.
Yeah. Uy, binigyan ako, oo, oo.
Pero kung meron, binibigyan naman pagka ganun.
Oo.
Sa inyo,
Sa Pasko ba sa inyo meron yung parang perya?
oh, meron yun sa may ano like ewan ko sa Riverbanks.
Hindi ba? Sa Marikina kayo, eh, 'di ba? 'Di ba? Yung may mga Ferris wheel, oo.
Parang oo, doon. Ang tama yung tanda ko bro, meron sa Riverbanks. Ewan ko alam mo yung mall na yun, yung Riverbanks. Kung nasan yung malaking sapatos.
Hindi. Oh, yung ano, oo, oo.
Oo, doon, nandoon, yeah. Alam ko doon. Sa inyo ba?
Dun nila nilalagay.
Oo, parang may parang maliit na Ferris wheel. Parang peryahan talaga.
Sa'min yung parang nilalagay dun sa harap ng munisipyo, eh. Oo, tapos yung parang minsan may singing contest.
Oo. Yeah.
Parang piyesta din, eh.
Sumali ka bro. <laughs> Singing contest.
Ay, may kwento ako sa ganyan. Meron akong yung Pinsan ng mama ko, sabi niya ano, magaling ako kumanta.
<laughs> Mm.
Nag-champion ako pare, sabi niya ganun. Lagi niyang binabrag yun every year.
Oo. <laughs> Baka nag-champion sa Magic Sing.
Eh, hindi. Oo, ang kinakanta daw niya pre, mula sa puso.
<laughs> Totoo nga. Eh puta, favorite ko yung palabas na yun.
Pe, alam mo yun? Tapos, sabi ko, sige, sige nga, sample.
Claudine.
Kumanta mula sa puso. Tangina, pangit ng boses. <laughs> Tapos sabi ko, paano ako nanalo?
<laughs>
Alam mo ba paano ako nanalo?
Siya yung judge.
Hindi, default. Walang dumating na kalaban.
<laughs> Kaya naman pala siya nanalo.
<laughs> Tarantado po. <laughs> Oh, laptrip yun eh.
Putang inang yun. Ah, so uso sa inyo bro, yung may mga parang pa-games, ganyan.
May mga pa-games din. Pero yung mga pa-games sa school din namin ginagawa yun eh. Yung Putok Lobo.
Oh, yeah.
Oh.
Oh, meron ganun.
Ay, yung mga kasagsagan ni ano eh. Ni, alam mo sa Wowowee.
Oh, si Puto ka na.
<laughs> Yung ano, puto ka na. <laughs> Usong-uso yun eh.
Oh.
Tapos yung may mga Christmas jingle.
Yeah, sa amin meron yung magpe-perform kayo as a group.
Oh, tapos yung ano pa, yung the good old poster making contest, di ba?
Oh, contest. Yeah, sa school, uso nga yan.
Oh, hindi mawawala yun.
Hindi nga mawawala. Tapos naalala ko pa din dun yung, alam ko binibigyan namin ng regalo minsan yung mga paborito namin teacher.
Hmm. Oo.
Sa inyo, uso din ba yun?
Oo, uso din yun, uso din yun.
Di malamang si tita, kasi teacher si tita, di ba?
Oo, madami lagi, oo.
Marami siya nakukuha.
Ako nakakakuha.
Yeah. <laughs> Ikaw
<laughs> Oo, mostly mga snacks din eh.
nakikinabang ah.
Yeah.
Naalala ko yun. Kahit pa nga Pasko pa lang, di ba? Diba, December 5.
Yeah.
Minsan sinisimulan na namin ng paputukan dyan eh.
Oo. Alam mo mga ano, alam mo mga, hindi mo makakalimutan pa.
O ito na, simulan natin ng usapan
Kasi pag Pasko kasi, ano eh, yung New Year eh.
New Year eh, di ba?
Konektado na yan eh.
Oo. Kasi,
Actually, mga, kailan ba nagbebenta ng paputok? September pa lang ano meron na, di ba?
maari. Kasi nag-ano yan eh. Alam mo yung, kasi pagka bumili ka last minute, mahal at saka ang hirap bumili kasi busy-busy, di ba?
Oo, oo.
So, naalala ko nun, nung unang na-expose ako sa paputok, alam mo yung ano, mga siguro grade 3 pa lang ako nito, grade 2.
Hmm. Yeah.
Alam mo yung bawang, binabato siya, pop-up, yung pumupatok.
Yung pop-up, oh, paborito ko yun, bro. <laughs>
Tsaka yung, ang sigurado ako, hindi na to alam ng mga bata ngayon, Watusi.
Oh, laso na daw ngayon yun eh, yung oh.
Pag ginanon mo, tapos dumiretso-diretso, gaganon mo sa kamay.
Oh, puro kali yung kamay ko eh.
Yeah.
Talaga, inaalak mo eh.
Pak, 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 pak. Alam mo yun?
Oh, parang ang angas mo nun eh. Hindi ka nasasaktan eh.
Di ba?
Inaalag mo yung Watusi eh.
Tapos ang bango niya eh, no?
Oo.
Parang yung amoy niya, ang bango. Tapos pag ginanon mo, tapos pumutok, di ba?
Oo. May Watusi pa ba?
Parang wala na eh. Kasi nung umalis kami noon, 2010, di ko natanda kung mayroong Watusi.
Meron pa.
Maaring meron pa, pero iilan na lang ang meron.
Hmm.
Ang usong-uso nung umalis kami, Piccolo.
Oo. Ginagawa, hinahawakan ko pa yun dati man.
Pero ang nangyari bro, like yung Piccolo from let's just say 2008 to 2009 to 2010, palakas ng palakas.
Sa dulo. Oo, yung pataba ng pataba din eh.
Dati, di ba? Sabi mo, pwede mong gawin yun, nakaganyan ka eh.
Oo, oo. Oo, ginawa ko yun.
Di ba?
Oo, yeah.
Tapos nung yung last New Year ko doon, 2010 bro, nilagay ko sa ano, bote na Sprite, like babasagin, tabay takbo ko yo, pagsabog oh.
Oo.
Para shrapnel.
<laughs> Oo, may ginagawa pa kami dati sa ano, galit na galit yung tito ko.
Yeah.
Lagi na ninanakaw yung lighter niya eh.
<laughs> Kasi pang...
<laughs> Pag binato mo sa pader yun, sumasabog eh. <laughs> Di ba?
Oh, yeah, sumasabog nga.
Oo. Oo.
So yun pa nga lang, 25 pa lang, eh na, ang dami. Alam niyo na pamasko namin, pupunta na kami sa sari-sari store.
Mm. Oo.
Bibili kami ng piccolo niyan. Puputo ka na dyan. Kasi yung ano, yung alam yung days leading up to sa New Year,
Yeah. Ang nakakatawa dun eh, kahit bata ka, bibentahan ka.
bibentahan ka eh, di ba?
<laughs> Walang pakialam eh.
Meron dati bro, like siguro mga 5 years old ako nun, kundi 5, 6. Alam mo yung Roman candle, yung nakaganon ka lang, yung umiilaw siya tapos may lumalabas. Roman candle ang tawag dyan.
Quitis ba yun?
Hindi siya kwitis kasi yung kwitis talaga sumasabog. Ito ipailaw lang.
Lucis. Lucis yun.
Iba pa yung luces bro.
Iba pa ba yun?
Yung luces, yung alam mo na yung parang dito.
Yung kulay gray yun, di ba? O, sinawa mo lang.
Oo, alam mo yung dito yung luces, yung mga dito, yung ganun lang.
Yeah. Lightweight lang yan eh.
Yung Roman candle, para siyang ganito kahaba.
Oo, lightweight.
Tapos, ang gagawin mo, pag sinindihan mo, naglalabas lang siya ng ilaw, nag-iiba-iba. So, ang ginawa ko nun, inikot ko.
Oo.
Pag ikot ko bro, bumalik, nag-backfire. Sunog yung ganito ko bro.
Oh, shit.
Parang ito, alam ko dito yata sa kaliwa, kung hindi yung kaliwa.
Yeah.
O tama, dito sa kanan, parang may buwan dito ko bro, tsaka to, sunog.
Oh my God.
Yeah, sunog talaga. Tapos naalala ko nun, ang gamot na ginamit na nila mama, toothpaste.
Oh, yeah. Yeah.
Toothpaste. Kaya di ko, maalala ko pa yun eh. Ewan ko sana nasa bahay pa yung picture namin na yun ni Kuya. Kasi lagi, taon-taon, lagi kami ni Kuya ano, ginagawa ni mama, yung matching kami ng damit ni Kuya.
<laughs> Oh. <laughs> Seryoso.
Kaya napagkakamala kaming kambal. Tapos nakapicture si Kuya nun. Alam ko si Kuya para semi-kalbo nun eh.
Ilang taon ba yung ano, yung gap niyo?
Siya lang. Yeah, kaya magkadikit kami ni Kuya.
Oh, yeah. Kaya pa talagang kambal, oo.
So ngayon, nakaakbay sa akin si Kuya, tapos yung kamay ko nakaganyan kasi nga merong ano, may sugat.
Oh, may sugat, yeah.
Oo, naalala ko yun yun. Tapos nun, parang simula nun, pinagbawalan ako ni Mama magpaputok kasi nga gawa nun.
Oo, simula na.
Pero nung tumanda ako, di na rin naman niya kami <laughs> napigilan.
Tsaka ano eh, talagang every year may nasa balita, eh, putol lang kamay.
Yun yung inaabangan ko. Bro, yung inaabang.
<laughs> Oo.
Alam niyo sa mga ano, Jessica Soho, tapos Rated K, tapos naka-gray out.
Oo, yeah. Oo. Oo, naka-gray out pa eh. Talagang putol lang kamay. <laughs>
Hindi kasi natututo. Alam mo yung sinabing huwag mamumulot the day after ng New Year, namumulot pa din.
Mm. Yeah. Oo, tapos yung sinisindihan nila, putok agad, oo.
Oo, yung pagkasindi mo biglang sumasabog sa'yo.
Yeah.
At meron ka bang memory na ganyan sa mga tropa mo o at least sa barangay nyo na may nangyaring ganyan?
Wala naman akong, yeah, thankfully.
Wala.
Nakaka-trauma yun siguro, ano?
Meron sa amin bro, like bagong taon. Siyempre pag bagong taon, inuman, ganyan.
Yeah.
Di ngayon, yung isang kapitbahay namin, siguro nakainom na, ganyan.
Yeah.
Pero ang pinapuputok niya, 5 star.
Mm.
Di ba yun yung 5 star, yung malakas?
Oo. Ay na OG talaga, 5 star.
Yun yung parang pag sinindihan mo, kailangan medyo malayo ka kasi minsan ang bilis nung mitsa maubos, sasabog agad.
Mm. Oo. Mm.
So ginawa nitong si Manong, lasing siya.
Yeah.
Di hawak niya 5 star.
Hinawakan niya yung 5 star?
May hawak siyang 5 star. May hawak siyang sigarilyo.
Grabe. Okay.
Ang ginawa niya, sinindihan niya yung 5 star gamit yung yosi. Sinindihan niya ganun. Pagkasindi niya, ang nangyari, sabay bato, sabay subo.
Sabog sa mukha niya.
Ang naisubo niya, 5 star. <laughs> Ang naibato niya, <laughs> yung yosi.
<laughs> Yung yosi. Putang ina.
Tangina bro, basag ang mukha. Ganong kalupit.
Grabe man.
Tangina sabi ko.
Grabe yung mga pangalan din kasi yung sa mga paputok eh.
Thunder Lolo.
<laughs> Goodbye Philippines.
Goodbye Philippines.
<chuckles>
Tangina. Lapla.
Oo.
Yun yung pero yun yung mga ano ni, alam ko may one point pinagbabawal na sa Pinas yun kasi sobrang ano.
Oo, yung malaking 5 star yata yan eh. Oo.
Alam mo yung pero ano yun eh, yung maraming 5 star lang.
Sinturon ni Judas. Oo. Oo, yung pinagdikit-dikit.
Oo.
Oo. Yeah.
Pero kasi ano yan eh, like kayo ba nila tita noon sa Pinas, like tradition yung bumibili ng paputok or like hindi masyado?
Hindi. Hindi pinagbabawalan nga ako actually.
Yeah, sayang sa pera or ano, delikado.
Kasi, di ba nga? Oo. Hindi kasi delikado din kasi. Pero hindi naman nila ako napipigilan kasi patago ako bumibili.
Oo. <laughs> Kami nila Papa noon, sila Papa siguro pagka lang merong time na ano, let's say, nag-move kami ng, kasi from Cubao, nag-move kami ng Marikina.
Oo. Oo.
Yun lang yung one time na naalala ko na bumili sila Papa ng paputok kasi parang gusto nilang i-celebrate. Kasi ayaw nila like bumibili ng paputok. Una kasi nga yung cost na maaring masaktan ka. At pangalawa, like parang sinasabi nila, sinusunog mo lang yung pera mo.
Oo. Hindi kasi fan naman talaga paputok eh.
Yun nga, kaya nga sabi ko hindi rin nila ako mapigilan.
Oo. Oo, oo.
Pero yun naalala ko kasi nung lumipat kami ng Marikina 2002, yun yung talagang bumili si Papa ng paputok.
Mm.
Naalala ko may whistle bomb pa kami nun eh.
Mm.
Alam mo yung whistle bomb?
Yeah. Alam mo yung boga?
Oh, yung sinisindihan na parang, yun yung sumikat.
Yung pipe na PVC? Meron, naalala ko, meron ganun naputokan sa amin sa mukha.
O yung ano eh, alam mo yung meme na bata, sinindihan, pagharap niyang ganun, boom!
Oo. <laughs> Sinilip tsaka sumabog yung buo.
<laughs> Alam mo yun?
<laughs> Oo, naalala ko yun.
Yung umiyak siya bigla.
Oo.
<laughs> Pero yun yung boga, parang I think yun yung ginawa nila para medyo safe na eh.
<laughs> Oo.
Kasi di ba parang ano ba yung alcohol?
Oo. Alcohol lang yan, i-spray mo eh, alam ko eh.
Oo, tas sisindihan mo, tas sasabog siya, di ba?
Oo, oo. Tapos sasabog siya, oo.
Pero iba pa rin kasi yung saya ng whistle bomb, tas tatakbo ka, di ba?
Mm. Alam mo yung, kwitis ba yung parang yung, yeah.
Lumilipad. Yung di ba, oo, yung okay.
Ay, yun ba yun? Yung kulay pula?
Oo, yung pula. Tapos nasa stick siya.
Ginawa namin ng mga bata kami, nagbabaril kami ng kwitis yo.
What the fuck?
Oo, sobrang hardcore.
Tanginang yan, ilang taong kayo nun man?
Oo. Nakalimutan ko, sugat-sugat kami. Sa sementeryo kami nagagaganon eh.
Di galit na galit si tita.
Hindi naman ako nasusugatan, takbo rin. <laughs>
<laughs> Tangina bro, tangina hardcore nun na.
Yeah. Yeah.
Daig mo pa si Manny Pacquiao.
I know.
Happy New Year!
Grabe mga kabataan sa amin. Meron pa nga. Nauso pa ba sa inyo yung pellet gun?
<laughs> Sasabihin ko pa lang eh.
Di ba?
Yung barilan yung harapan.
Oo! Grabe.
Puta na bro, may one time nun, may kapitbahay kami.
Pantal-pantal lang. <laughs>
Nakatira ako sa Cubao pa nun.
Yeah.
May best friend ako doon, ang pangalan niya si Balong.
Yeah. Si ba?
Si Balong.
<laughs> Ilocano, no?
Ngayon, naglalaro kami ni Balong. Tapos, ito, may isang ano din doon, bata, ang pangalan niya si Ambo yata. Ambo ang pangalan niya.
Oo.
Naglalaro kami nila Ambo. Ngayon, nagkataon to si Ambo, pagkaputok niya, tinamaan yung kapatid ni Balong.
Oh, shit.
Si Neneng.
Yeah.
Tinamaan bro, dito sa, siguro sa may waist.
<laughs>
Ngayon, galit na galit yung parents ni, Balong. Gusto nga yung ano, fire squad tong si Ambo.
Oo.
Pero ginawa bro.
Oh, grabe.
Kawawa.
Salba yung mga bata sa inyo.
Ginawa, like talagang pinar squad si Ambo kasi nga like yung takot niya doon sa magulang ni Balong. So ang ginawa, kumuha ng pellet gun yung ano, yung tatay niya.
Pinaris ko din, no?
Puta nakatayo bro, binabaril ng pellet gun.
Oo, grabe.
Sabi ko, brutal naman yun.
I know.
Siguro,
Pinayagan ka ng mama mo bumili ng pellet gun?
sa Divisoria pa nga eh. Meron nun like, Pero ang binibilang kami, pero ayaw nila mama na maglaro kami na like alam mo yung lalagyan mo ng pellet gun.
Oo.
Kasi meron kami nun, mahilig kami ni kuya sa mga tao-tauhan na figurine.
Oh, yeah. Oo, yung mga ano.
Babarilin namin yon. Pero ang ayaw ni mama is yung ginagawa namin nila balong na maglalaro kami tapos magbabarilan kami ng kamiyan.
Oo.
Kasi nagkataon nun si kuya tinamaan sa may mata bro, dito.
Buti hindi siya nabulag, ano?
Yun nga, kasi di ba sakit nun pag tumama sa'yo?
Oo. Masakit talaga, man.
Tapos, yeah, di ba?
Plastic pa yun eh. Oo.
Naalala ko yung kay kuya nun, masakit yung Uzi.
Oo, masakit yun.
Maganda sana kung automatic pero kasakan may shotgun pa.
May shotgun pa nga eh.
Yung shotgun parang hindi naman siya masyadong masakit eh.
Oo. Hindi siya masyado. Oo.
Parang hangin lang siya eh.
Oo. Yung isa yung tactical, yung pag ganun yung ano, yung shape.
May tactical eh, yung oo, yung black, tapos tsaka 45.
Tapos yung ano, 45. Double eagle yata yung tawag doon.
Yung double eagle, alam mo yung may ganun pa?
Double eagle. Oo. Oo, double eagle.
Oo, double eagle.
Oo.
Tangina bro.
Ba, titinda pa kaya sa atin yun ngayon? Hindi na siguro, ano?
Ewan ko lang. Pero pwede naman. I think so.
Oo.
Sa Pilas pa.
Siguro. Oo, sabagay.